Kamakailan lamang ay nagbahagi ang vlogger na si Whamos Cruz patungkol sa kanyang paghahanap ng videographer. Anya ay stay in sana at nasa twenty to thirty thousand ang sahod. Makakasama din nila ang makukuhang videographer kapag sila ay magtra-travel sa ibang bansa. Ani sa post, looking videographer editor stay in need ko. twenty to thirty thousand sahod yung may passport na din para makasama sa mga travel sa ibang bansa. Sagot ko tulugan at pagkain. Yung pang long term at magaling makisama. Umani ito ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens. Mababasa sa comment section na mayroong nagsasabing masyadong mababa raw ang pasahod ni Whamos para sa isang videographer at dapat raw ay per video ang porsyento ng videographer. Sa taas raw ng bilihin ay hindi nakakasya ang sahod na ito at mas maigi na lang gumawa ng sariling page para pagkakitaan. Ani sa komento ng isang netizen, ang baba ng rate mo. Masyado ka naman barat niyan. Laki-laki ng earnings per videos mo. Dapat nga percentage ng video bayaran dyan, kala mo di ka bumibili ng basic needs. Kamamahal ng bilihin. Walang mararating niyang twenty to thirty thousand mo. Mas okay pa na gumawa na lang ng page yung iha-hire then dun niya i-upload ang videos niya. Yung pangingibang bansa, good sana kung weekly, kaso bihira ka naman mangibang bansa. Tas sa neighboring countries pa. Huwag ganun. Itaas mo ang dignidad ng videographers. Ibigay ang nararapat na pasahod. Hindi naiwasan ni Whamos na mapareact sa mga ganitong komento ng mga netizens. Anya ay hindi naman niya sinasabing pro ang kailangan niyang videographer at mayroon naman silang mga gamit. Ang kailangan raw niya ay magaling at marunong makisama dahil pamilya ang turing nila sa mga videographers na nakakasama nila sa bahay. Dagdag pa ni Whamos na grabe ang ilang videographer na nanginginsulto kaagad kahit na hindi pa naman nasubukan magtrabaho sa kanila. Anya, looking videographer at editor five hundred thousand to one million a day once a week post sa YouTube ko, meron ba dyan? Sagot kon paggawa ng bahay nyo at pagkain ng buong pamilya nyo, pag may passport ka sagot ko na travel mo araw-araw iba't ibang bansa ang pupuntahan mo. Ganyan ba dapat ang post ko sa paghahanap ko ng editor at videographer? Para sa mga pro dyan, pasensya na kung mababa ah, di ko naman kasi sinabing pro at kailangan gamit nila. Meron akong sariling gamit, camera, ilaw, et cetera. Di ko kailangan ng tulad niyong pro, ang kailangan ko marunong at magaling din kahit papaano at marunong makisama dahil iba kami makisama sa mga editor namin, parang pamilya na din namin ang turing sa kanila, di lang basta editor at videographer. Grabe yung ibang editor dito pa mang insulto kaagad, di pa nga nila ako nasusubukan hays, God bless na lang sa inyo.